Mga Lodi, magandang araw po sa ating lahat. Sa tagpong ito mga guys, tayo po ay pupulot po ng kwento na pangyayari po mula po sa Biblia na kinasusulatan po ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Ito mga guys, yung time na nandito pa sa lupa ang ating Panginoong Hesus. Okay mga idol, ito mga guys ay nakasulat sa Aklat ng Juan sa 5 mga guys, ang talata po ay 2 hanggang 9 mga idol. Okay? Mga guys, hindi na po natin patatagalin yung pong pangyayari mga guys mula po sa Biblia. Panahon po ito mga guys ng ating Panginoong Hesukristo. Okay? Pakinggan natin. Sa Jerusalem nga'y may isang tangke sa tabi ng pintuan ng mga tupa sa wikang Ebreo ay tinatawag na Betesda, na may 5 portiko. Na sa mga ito ay nangaghandusay ang marami sa kanilang mga may sakit, mga bulag, mga pilay, mga natutuyo. Sapagkat lumulusong ang isang anghel ng Panginoon sa mga tanging panahon sa tangke at kinakalawkaw ang tubig, at ang unang manaog sa tangke pagkatapos na makalawkaw ay gumagaling sa anumang may sakit na nararamdaman. At mayroong isang lalaki na may 30 taon nang may sakit. Nang makita ni Jesus na nakahandusay at napagkilalang siya'y malaunang may sakit, malaunang panahong may sakit, ay sinabi niya sa kanya, "Ibig mo bagang gumaling?" Sumagot sa kanya ang lalaking may sakit, "Ginoo, wala nang taong maglusong sa akin sa tangke pagkalawkaw sa tubig. Datapwat samantalang ako'y naparoon, ay nakalusong na muna ang iba bago ako." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Magtindig ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka." At pagdakay gumaling ang lalaki at binuhat ang kanyang higaan at lumakad. Ito mga guys ay himala na ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Ang kwentong ito mga guys ay mayroong isang tangke sa tabi ng pintuan ng mga tupa noon. Yung tangking yon, may tanging panahon na yun po ay kinakalawkaw yung tubig na yon sa tangke, kinakalawkaw ng anghel ng Panginoon yung tubig na yon. At kapag ka lumusong po ang mga tao roon na mga may sakit, ay gagaling mga idol. Kaya lang, napansin ng Panginoong Hesus, mayroong isang lalaki na 30 years nang may sakit. Hindi siya makabangon, hindi siya makaahon, hindi siya makakalawkaw doon sa tubig, doon sa tangke mga guys. Yung tubig doon sa tangke yon, hindi siya kumbaga, makapunta roon kasi nakahiga siya.
Ngayon nakita ng Panginoong JESUS, tinanong yung lalaki, "Ibig mo bagang gumaling?" Eh, sabi sa kanya ng lalaki, "Ginoo, hindi niya ako makalusong sa tubig. Wala niyang taong maglusong sa akin sa tubig para kalawkuin yung tubig para ako ay niyang gumaling." Sabi ng Panginoong JESUS, "Magtindig ka at lumakad." Ngayon, tumindig po yung lalaki. Hindi niya akalain sa kanyang dahan-dahang pagtindig ay gumagaling sa mga guys. Tapos, siya po'y gumaling mga idol. Nang siya po ay gumaling na, siya po ay lumakad mga idol. Di ba? Yun po ay pangyayari sa panahon ng Panginoong JESUS Kristo mga guys. Okay, sana po ako po ay nakapagbigay sa inyo ng magandang kwento. Ito po mga guys yung pangyayari sa panahon ng Panginoong JESUS. Sana po tayo po ay magkita-kita pa sa mga susunod na mga pagkakataon mga guys. Tayo po ay magkwentuhan. Okay? Mga guys, thank you po sa inyong kunting panonood. Ito po muli inyong simpleng idol. Thank you for watching.